Naaresto na ng otoridad ang tatlo sa anim na suspect sa pagdukot sa American vlogger sa Zamboanga. Tuloy naman ang paghahanap sa biktima na hanggang sa ngayon ay wala pa ring indikasyon kung ito ay buhay pa o patay na. Detalye sa ulat ni Mar Gabriel.
Hawak na ng otoridad ang tatlo sa anim na sospek sa pagdukot sa American vlogger na si Elliot O'Neill Eastman. Naaresto ang dalawa sa kanila matapos sumuko noong linggo ang isa sa mga sospek na nagsilbing spotter.
Lumalabas po sa ating background check po ay may mga previous records na po itong tatlo pong suspect under our custody. Yung kanilang kaso po before ay murder po. Dalawa po doon ay may grupo po, it appears based on records po ay mga miyembro po ng criminal gangs po ito.
Inamin daw ng tatlo ang naging partisipasyon nila ng dukutin ng biktima sa bahay ng kanyang asawa sa Sibuco, Zamboanga noong October 17. Pinangalanan din nila ang tatlo pa nilang kasamahan na patuloy na tinutugis ng otoridad.
Until now ay wala pa po tayong nakukuha na information na may demand po for ransom. So sadly, wala pa rin po tayong proof of life na nakukuha until now. We don't want to speculate kung ano po yung current status po ng ating biktima, but sabi ko nga po kanina, we remain hopeful po na sana buhay pa po yung biktima. But initially, based po sa investigation, tinatakbo ng investigation, ang motibo po talaga ay kidnapping.
Tuloy naman ang ginagawang pagbabahay-bahay ng Joint Task Force para hanapin ang biktima na pinaniniwalaang hindi nadala ng mga sospek sa malayong lugar.
We have reasonable ground to believe na hindi nakalayo yung biktima po doon. Unang-una, siya po ay may tama po ng baril po at yung bangkang mismong ginamit, particularly ay yung white na motorized boat po ay hindi po makakalayo dahil nga po hindi po siya intended para sa long distance po na pagbiyahe.
Naisailalim na sa inquest ang tatlong sospek habang nasampahan na rin ang kasong kidnapping at serious illegal detention ang tatlo pa nilang kasamahan kasama ang ilan pang John Does. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.